Magandang umaga po at uh, magandang umaga po sa lahat ng uh, nakasubaybay sa Bombo Radyo dito sa Dagupan. Good morning po, medyo maulan.
Yes po, at uh, of course, uh, hindi po natin inaasahan po na tayo po ay magsusum po ngayon dahil nga po sa high tide natin po naranasan po dito sa syudad po ng Dagupan po, R D.
<laughs>
Ngem tata, uh, kamusta tayo, R D? Dahil napag-alaman po namin kayo di po taga Pangasinan at kayo po ay taga bayan po ng Asingan with uh, our former President F B R po, R D. Pero right now, kamusta po ang ating po nga Rehiyong Uno sa pangkalahatan po natin ginagawa po, R D?
Yeah, oo. Ah, actually, pumunta kami diyan sa yung area, ano, kaya lang, ah, yun nga, nakakalungkot kasi high tide.
Yes.
So, medyo hindi kaya ng ah, ating sasakyan. Kaya ito, naka-zoom na lang tayo. Maganda sana kung ah, face-to-face tayo para mas maganda yung talakayan, ano. Pero ah, sige lang, there will be next time. Marami pa namang pagkakataon.
Yes.
Kaya yes po, ah, ako po ang bagong talaga na Regional Director ng National Intelligence Coordinating Agency dito po sa Re- Region one. At opo, ako po ay taga Pangasinan, uh, sa bayan ng Asingan. Uh, sa, gaya nga ng sinabi mo ay uh, kung saan nagmula ang ating dating presidente uh, Ferdinand Valdez Ramos. Opo, so uh, sa ngayon po, uh, ang atin pong rehiyon ay uh, napakaayos naman ng ating peace and order situation, ano?
Mm-hmm.
At uh, yan ay ipinagpapasalamat po natin sa ating uh, security sector at sa lahat ng ahensya ng gobyerno na patuloy na ginagampanan ang kanilang mga mandato at of course, ano, ang ating mga local government uh, unit officials na siyang nagpapatupad ng good governance, ano, kaya ang ating mga kababayan dito sa Region one ay uh, nakakaranas na ng mas maayos, mas payapang uh, pamumuhay dito sa atin, ano.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, yun, uh, magandang balita dahil alam naman po natin na ang uh, Pangasinan ay kasama sa Region one na kauna-unahang rehiyon na naideklara na insurgency free, ano po, at uh, or uh, tinatawag po nila na under a state of internal peace and security.
Yes.
Yan po ay noon pang uh, year twenty twelve, ah twenty twelve, twenty twenty-two. Ano po, ng uh, Regional Task Force L C A C na ang atin pong Cabinet Officer for Regional Development and, and Security o CORDS.
Mm-hmm.
Nung panahon na yan ay ang uh, uh, dating National Security Advisor Hermogenes Esperon Junior na taga-Asingan din po.
Yes.
So parang uh, ganun lang, ano, parang mga puro taga, <laughs> taga-Asingan, taga-Pangasinan po.
Mm-hmm. <laughs>
Uh, Kaya masaya po tayo ngayong araw na ito.
Yes po. And uh, right now po, R D, sa monitoring po natin uh, dito nga po sa Pangasinan na uh, ay insurgency free. And uh, sa buong Region one, uh, ganyan din po ito. At may mga ilan pa rin po ba tayo at uh, ginagawa dahil uh, lately lang po, binanggit po natin po nga Pangulong Marcos sa kanya pong State of the Nation Address na wala na po nga guerrilla na nag-exist po ngayon po, nag-exist po ngayon po, R D.
Yes, opo. Noong bago po magsimula ang uh, National Task Force ELCAC noong December twenty eighteen, uh, kung hindi po ako nagkakamali ay seventy-eight ang ating uh, ang guerrilla fronts, no, ng uh, C P P N P A sa buong bansa.
Mm-mm.
So sa ngayon po, no, uh, ayon po sa datos ng N T F ELCAC ay wala na po, uh, zero na po ang guerrilla front sa kahit saang parte po ng Pilipinas. Ano, so na-clear na po yan, na-dismantle na rather uh, ang mga guerrilla front. So ibig sabihin wala na pong guerrilla bases ang ating mga uh, naliligaw ng landas na kababayan. Kaya insurgency free na po ang ating uh, uh, bansa, no? Uh, yung iba nga lang po ay hindi pa nakakapag-declare kasi may mga Uh, dokumento pa po na kailangang ayusin kaya hindi pa nakakapag-declare.
Mm-mm.
Ayan.
Sa ngayon po, R D, ano na po ang ating naman po tututukan po ngayon, lalo na na po at uh, of course, uh, andyan pa rin po yung tinatawag po nila na recruiting sa ating po nga mga, mga estudyante na which is alam po natin na ang kayo sa NICA Region one ay patuloy po ang iyong pong koordinasyon to inform sa mga paaralan regarding nga po dito sa nangyayari po ng mga uh, recruiting ng makakaliwang grupo or ito pong mga mga ano mga progressive groups na tinatawag po nila, R D.
Mm-mm. Yes, opo, ano, uh, while na-declare or while na-dismantle na po ano ang mga guerrilla fronts, ang mga organo ng Communist Party of the Philippines, New People's Army, uh, patuloy po ang kanilang pagre-recruit, ano, kasi yun talaga ang kanilang uh, objective na tuloy-tuloy ang kanilang mga activities. Pero uh, ang maganda lang po is dahil nung naitatag po ang N T F ELCAC, may labing dalawang clusters na tumutugon sa mga pangangailangan ng ating mga mamamayan.
Mm-hmm.
At ang isa nga pong cluster dyan ay pinangungunahan ng aming ahensya na NICA. Yan po yung Situational Awareness and Knowledge Management Cluster or S A K M Cluster, na kami po ay uh, may mandato under ng Executive Order number seventy na itaas ang antas ng uh, awareness ng ating mga kababayan, lalong-lalo na po sa sektor po ng mga kabataan at estudyante, dahil ito pong sektor na ito ang pangunahing sektor na uh, target nila for recruitment.
Mm-hmm. Mm-mm.
Ano? So ang inyo pong NICA, ang inyo pong uh, SACAM cluster ay patuloy na ginagampanan ang kanyang mandato.
Mm-mm.
Kaya patuloy po ang aming mga orientation uh, sessions, ano, sa mga eskwelahan, sa mga uh, kahit po sa mga communities, ano, mga communities natin, mga opisina, uh, kahit saan po na kailangang mabigyan ng uh, paliwanag kung paano ba nagre-recruit ang mga urban uh, terrorist na tinatawag ng C P P N P A, dahil kaya po natin sila tinatawag na uh, Communist Terrorist Group dahil sila po ay designated as terrorist ng ating Anti-Terrorism Council.
Mm-mm. Mm-mm.
So patuloy po ang ating mga oryentasyon, ang ating mga pagbibigay ng mga uh, sessions, call to action sessions sa ating, hindi lang po sa kabataan at estudyante, kundi sa lahat po ng sektor, upang sa ganon, mabigyan po natin sila ng warning, no, na ano ba ang mga dapat nilang bantayan, ano ba ang dapat nilang malaman upang sa ganon ay hindi sila maging biktima ng uh, deceitful uh, recruitment ng uh, urban terrorist, ng mga recruiters ng Communist Terrorist Group.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
So kung uh, inyo pong ano, ano uh, gusto naming ipaalam na uh, sa mga R O T C cadets, sa mga estudyante ng colleges, pumupunta po tayo kasi nag-start na ang klase, ano.
Mm-mm. Mm-mm.
So, yon, para malaman nila ano ba ang mga dapat nilang pag-ingatan na yun palang mga nagkukunwari na mga uh, nagbibigay ng tulong, kunyari ay tutulungan sila, yun pala ang magdadala sa kanila sa kapahamakan.
Mm-mm.
So ganun yung mga ginagawa natin sa mga uh, youth leaders natin, ay binibigyan din po natin yan ng uh, paalala upang sa ganun ay hindi sila maging biktima.
Oo. Yes.
Yun, yun talaga yung gusto natin, ano, kasi makakasira sa kanilang pangarap, makakasira sa kanilang mga kinabukasan.
Ah. Mm-mm.
Ayun.
Yes. Ah, Director, ano po ba yung mga red flags? Kasi may mga kaibigan din po tayo eh. May mga ilan po na paano ba malalaman na nagre-recruit sila? Ah, paano po ba yung mga parang, oops, sa panimula pa lang mo, eh, red flags na ito, ay hindi pwede dahil uh, baka yung sama ka, may, may, ano, may parang may voice out natin yung mga sentiments natin sa gobyerno. Eh, yan po ba ay pwede na po na maging red flag po, R D?
Mm. Ah, yung ayon po ano sa ah, mga ah, dating miyembro ng ah, organisasyon na yan na nagbalik loob na ano, siyempre kinakausap natin sila.
Mm. Yes.
Paano ba kayo na-recruit? Ano ba yung mga dapat talaga na bantayan ng mga kabataan at estudyante upang sa ganun ay hindi rin sila magaya doon sa mga sa tinahak niyong landas. Mabuti kayo ay nakabalik kayo ng buhay, ano?
Mm, mm, yes.
Yan. So, ah, ang unang-una daw po na ginagawa ay ah, makikipagkaibigan, ano, makikipagkaibigan, mag-o-offer ng tulong.
Mm.
Kasi alam niyo po, bago po kayo i-approach ng mga recruiter na yan ay napag-aralan na kayo, no? Na alam na nila kung ano ang estado mo sa buhay, kung ano ka as a student, ano ka as a as a, kung hindi ka man estudyante, kung ikaw ay out of school youth, ganyan.
Mm.
Alam na nila ano ba ang klaseng problema meron ka. May problema ka ba sa pamilya? May problema ka ba sa finansya, sa pag-aaral, at kahit sa problema sa pag-ibig, alam nila yan.
Mm.
At yan ay kung alam na nila, i-approach ka na at mag-o-offer na sila ng tulong. And then unti-unti, pag napalapit na yung loob mo sa kanila, ikaw ay yayayain na ano na mabigyan ng mga pag-aaral, ng mga leksyon nila na ipinamimigay, na ibinibigay sa mga recruits nila, no?
Mm.
And then uh, unti-unti habang nagbinibigyan ng pag-aaral, tinuturuan na rin sila na magalit sa gobyerno. Kasi sasabihin nila walang ginagawa ang gobyerno, ano, yung sisirain nila ang gobyerno upang sa ganon mas uh, ma mabago nila ang pag, uh, pag-iisip ng mga kabataan.
Mm. Yes. Brainwash. Mm.
And then pag galit ka na sa gobyerno, may mga teach-in po kasi yan, ano, mga uh, indoctrination silang ginagawa. So ganon. And then unti-unti ipapakilala ka na rin sa mga iba na mga kapwa mo recruits or mga na-recruit na na mga taga-ibang organisasyon.
Mm.
Pasasalihin ka sa organisasyon, no? Sa una, yung tinatawag nila na legal na organisasyon. So above ground pa po yan.
Mm.
So nakikita natin mga student organization, youth organization, ganyan.
Mm.
Pero darating po ang panahon na ipapakilala ka na rin sa underground movement na tinatawag.
Mm.
So mas malalim na ang pag-aaral doon kasi mas mas uh, ibig sabihin pumasa ka doon sa kanilang uh, qualification standard, kumbaga, kasi meron din silang ganon, ano? Hanggang sa unti-unti pasasamahin ka na sa rally.
Mm.
Mga rally na kung saan uh, pwedeng ikaw ay gawing tagapagsalita or nandun ka lang para kasali doon sa rally.
Mm.
Susunod, tagapagsalita ka na. Sa susunod, Yayayain ka na na sa tinatawag nila na immersion. So dadalhin ka na sa kampo ng N P A para mas maramdaman mo daw kung ano nga ba ang magpaano yung uh, rebolusyon, no?
Mm. Mm-mm.
So pag nandun ka na sa kampo ng N P A, bibigyan ka rin naman nila ng choice, ano, kung gusto mo pa ring magstay, na mag-join na ng armado, doon ka na.
Yes.
Yung iba po na hindi nil, ayaw nila sa armado, pababalikin po, ano, papayagan, pero ikaw na ang magiging recruiter naman, no? So ganun yung proseso hanggang sa pag nagkabalik ka, recruiter ka ulit, hahanap ka uli ng recruit mo, ng prospective na recruit mo, no?
Mm-mm.
So ka- ganun po sila. Pero ang maganda po, ano, uh, dahil sa mga awareness campaign, information dissemination na ginagawa po ng uh, S A K M, hindi lang po NICA ang miyembro ng S A K M, ano, marami po kami.
Yes, yes po. Mm.
Uh, kaya mas mala, uh, naiintindihan na ng kabataan at estudyante na hindi sila dapat magpaloko sa mga recruiters. Kaya uh, ang magandang balita po is so far wala pong nare-recruit, no? Hindi lang po dito sa Pangasinan, ha?
Mm-mm.
Hindi lang dito sa rehiyon natin, kundi sa buong bansa, hindi na po sila nakakapag-recruit kasi mulat na ang kaisipan ng ating kabataan at estudyante na mali yung uh, pagsali sa mga ganyang uh, organisasyon dahil hindi naman uh, matutupad ang pangarap nila sa pamamagitan niyan.
Mm-mm. Mm-mm. Or, yes.
Yon.
And uh, R D.
So sana po ay, opo.
Mm. Yes, congratulations po, uh, R D, sa mga ganyan pong maganda pong uh, balitas para po sa mga estudyante po natin, para maging mulat po tayo. Pero right now po, R D, ano na po yung mga activities po natin with uh, N T F L C A C po dito sa Region one? Dahil uh, lately po, ang ating pong uh, Pangulong Marcos, uh, tinaasan pa po yung budget po natin uh, for this uh, uh, sa susunod po na year na three hundred plus uh, percent po yung pagtaas mula sa two billion naging uh, eight billion na plus po yung budget po natin. So ano po yung mga ginagawa po natin na mga, uh, sabi na po ng mga N T F L C A C funded project po para po dito sa mga anti-insurgency efforts po na ginagawa po natin na uh, right now po sa Region one po, R D?
Yes. So sa amin po, ano, yun ang aming mandato, kaya yun po ang aming mga ginagawa.
Mm.
So sabi ko nga po kanina ay labindalawa po yung cluster natin.
Mm.
So yun pong sinasabi niyo po na budget for uh, uh, N T F L C A C Barangays, yan po yung support to barangay development, ano, na uh, mula pa noong twenty nineteen ay meron pong uh, mga ganyang uh, suporta ng ating gobyerno, lalong-lalo na po doon sa mga barangay na dating-dati po ay na, uh, under the influence of the Communist Terrorist Group or yung mga nasa lugar na tinatawag po nating GIDAS or yung uh, Geographically Isolated and Disadvantaged Areas.
Mm-mm. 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 Yes.
So yun po ay nakalaan para sa mga proyekto na na kung si yung yung isang barangay, ano, kung siya po ay na-identify as B D P barangay, sila po mismo, yung mga mamamayan sa barangay na yon, sila mismo ang nagsabi ano ba ang kailangan nila talaga.
Mm-mm.
So yung iba pong mga barangay, ang hiningi nila farm to market roads, no? Yung iba water system, potable water system, uh, meron din pong irrigation, may health facility, so may mga health center.
Mm-mm.
Yung iba po ay mga schools, ano?
Mm-mm.
Uh, yung iba naman ay solar panel kasi wala silang uh, kuryente pa, lalo yung mga nasa GIDAS.
Yes.
So kung matatandaan po natin, dati po ay twenty million per barangay po yan, hanggang sa medyo nung uh, may panahon po na ibinaba ng ten.
Mm.
Uh, in fact, last year, ang alam ko po ay two point five million, pero dinagdagan po ng ating Pangulo, kaya ang alam ko uh, medyo naging seven point five din yata siya, no?
Mm-mm.
Uh, kaya yun po ay nakalaan kasi yun po ay pangako, commitment ng ating gobyerno. Kaya uh, kailangan tuparin para maranasan din ng ating kababayan na nandoon sa mga uh, barangay na yon na ganito pala ang progreso, ganito pala ang uh, matatanggap nila na benepisyo kung uh, sila ay uh, nakawala na, ano, sa impluwensya ng Communist Terrorist Group.
Mm-mm.
So tama po kayo, ano, itinaas muli ang rate ng bawat barangay ngay uh, sa kung hindi man ngayon ay next year, no? Kaya uh, ibig pong sabihin niyan ay mas mararamdaman ang progreso ng ating mga kababayan sa mga identified na barangays, no? So marami po yan, bawat taon po meron pong naka-identify.
Mm-mm.
Uh, noon pong twenty twenty, twenty twenty-one, uh, ngayon po under the N A P U P D, ang alam ko dito sa buong rehiyon ay mahigit two hundred na barangay po ang uh, B D P barangays po natin.
Mm, alright. And uh, right now po, uh, yes.
Ayan. And then, uh, other than that po pala, ano, magkakaroon po ng mga serbisyo caravan, ano, na sa pangunguna po ng ating Department of Interior and Local Government na chairman ng uh, limang cluster, if I'm not mistaken, lima or anim na cluster ng T F L C A C, at Meron pong mga serbisyo caravan.
Mm-mm. Mm-mm.
Ito pong serbisyo caravan, pagsasama-sama po ng lahat ng ahensya ng gobyerno at mga private sector para magdala ng serbisyo sa mga identified na barangays na yan, ano.
Mm-mm.
If I may uh, mention, ano, uh, alam ko po ay meron sa Mangatarem, tatlong barangay, uh, and then dalawang barangay po sa Infanta.
Yes. Mm-mm. Mm-mm.
Ngayong buwan po ng September po yan. So, ngayong September pa lang. So, meron pa pong mga susunod at uh, sana ay magkaroon kami ng pagkakataon na mai-announce uh, din yan para yung ating mga kababayan doon sa mga barangays na yon, mga bayan na yon ay uh, makarating at mara- maranasan nila ang serbisyo, social services ng iba't ibang ahensya ng gobyerno, whole of nation approach to end the local communist armed conflict.
Yes. Mm-mm.
Hindi na po kanya-kanya, sama-sama na po ang inyong mga ahensya ng gobyerno.
Yes.
Ayan.
At yan naman po nakikita po natin na talagang nagtatagumpay na po at patuloy po na nasasawatan na po natin at talagang nawawala na po yung pong dekada po na mga armed struggle po ngayon po, Director. At uh, anything more, R D, na nyo pong nais po na i-update po sa atin maliban po sa po pinag-usapan, ayun na po yung mga iba pa natin mga aktibidad para po dito sa ating pong Region Uno at of course yung uh, pagmi-maintain po natin.
Mm-hmm.
Yeah, yan po yung isa rin po, pagmi-maintain po natin na talagang tayo po ay insurgency free po sa ating pong uh, Region Uno po, R D.
Yes, opo. Uh, kailangan talaga po nating i-sustain ano sa uh, atin na na-declare tayong insurgency free. Huwag po nating pabayaan na makapabal- makabalik ang mga insurhensiya na yan upang sa ganun ay patuloy na po ang ating uh, progreso, ang development ng ating mga communities, ano, mas payapa ang buhay ng ating mga mamamayan at papasok ang investment, you know, pag pumasok ang investment, magkakaroon ng trabaho ang ating mga uh, magulang, 'di ba?
Mm-mm.
Ganon.
Mm-mm.
So, kaya po uh, magtiwala po tayo sa ating gobyerno na ginagawa niya po ang uh, lahat ng magagawa niya sa gitna ng napakaraming problema, pero patuloy na pagbibigay ng serbisyo po sa ating mga mamamayan. So, ang hinihiling po namin ay tulungan po natin ang ating gobyerno kahit sa napakaliit na bagay po, maka, malaking tulong po yan, ano?
Mm-mm.
At ang isa po dyan ay huwag tayong magpaparecruit sa mga panloloko, no? Huwag tayong magpalinlang, huwag magpa-recruit sa mga recruiters ng C T G upang sa ganon ay maging maganda ang inyong buhay, lalong-lalo na sa ating kabataan at estudyante, ano?
Yes.
Uh, yun po, yung hindi kayo ma-recruit, napakalaking bagay na po yan. Kasi ibig sabihin, hindi na mag-aalala ang ating uh, gobyerno na baka may maligaw na naman ng landas at uh, masira na naman ang buhay. Ano? So yun po, uh, patuloy po ang inyong uh, National Task Force L C A C dito sa rehiyon na gampanan ang mandato ng bawat cluster, ng bawat ahensya, sa pakikipagtulungan po ng uh, uh, local government units, ng private sector, ng academe, ng media na katulad po ninyo na uh, nagbibigay ng pagkakataon sa N T F L C A C para makapag-announce, uh, ano, makapagbigay kaalaman sa ating mga kababayan.
Mm-mm.
So mag uh, ano bang tawag dito, maghintay uh, lang po ng mga balita, ano, uh, kung ano pa ba ang mga ginagawa at gagawin ng uh, ating te- uh, Task Force L C A C at ng iba't ibang ahensya ng gobyerno para po sa ganon ay mas lumawak ang ating kaalaman at alam natin na ito pala ang kailangan kong paghandaan, ito pala ang kailangan kong iwasan, ano, para sa ganon ay maging mas maganda ang ating buhay.
Mm-mm.
Kasi sabi nga po ng ating Pangulo, ang pangarap nyo, pangarap natin ay pangarap niya rin.
Mm-mm.
Kaya tulungan po natin siya, no, para marating po natin ang uh, Ambisyon twenty forty, ano, na ambisyon ng bawat Pilipino ay isang uh, matatag, mapayapa at uh, masaganang buhay.
Yes.
Ano, so yun lang po, ano, uh, maraming salamat sa Bombo Radyo sa pagkakataon na binigay sa amin na makapagbigay ng kaalaman sa ating mga kababayan upang sa ganon ay patuloy na makaranas ng uh, peaceful and progressive uh, na pamumuhay, no, sa ilalim ng ating gobyerno na nagmamahal po sa ating lahat.